Ma'am, ilang taon na po ba kayo?
Din po. 49 po, 48 po.
Si sir po, ilang taon na po siya?
Yes po.
Ano po yung trabaho po ni sir, ma'am?
Nasa ano po, sa Bantay Kalsada Task Force po sa Ilocos.
So, mga ilang years na kayo magkasama, ma'am, or kasal?
Kasi ano eh, kinasal po kami nung mga, siguro mga 21 years na po. Nagsama po kami ng 2000.
Ilan na anak ninyo?
Apat po.
Ilang taon ng panganay?
25 years old po.
25. Eh, yung bunso?
Nasa 14 po.
Kailan niyo po ba nahuli ito si Mr. niyo na may kabit?
Matagal na po. Kasi yung palaging pinapatawad kasi nga nag-a-abroad po ako eh. Kaya paulit-ulit tuwing abroad ko po, tuwing balik ko sa ibang bansa, every 2 years, mayroong kabit na tumitira sa bahay. Paiba-iba. Dati po, yung una po sa cellphone po, mahuli ko. Tuwing mahuli ko noon, sinasaktan po ako. Tumatakbo po ako sa ano, sa police station, barangay.
So, nanakit siya sa inyo, ma'am. So, actually, ma'am, traffic aid pala siya, no? Ginpa-check namin, no? Isa siyang traffic aid doon.
Yes po. Yes po.
So, actually, ma'am, sa totoo lang, kung tutuusin, pwede yung talaga siya makasuhan ni ma'am, eh. Kung sinasaktan ka niya, ma'am, that's VAWC. Di ba?
Yes po, may record po ako doon sa ano, police station, barangay.
Oo. Tapos, since the government official siya, pwede din yan siya makasuhan, ma'am, under sa CSC, no? Yung conduct prejudicial sa best interest po ng isang government employee. And at the same time po sa gross misconduct yan, eh, yung nananakit ka sa asawa mo, sa pamilya mo. And of course, yung kasong concubinage. Kasi kasal kayo, nagdala siya ng babae sa bahay niyo pa. Hindi lang isa, kasi mga babae.
Yes po.
So,
May anak po eh. May anak po. Pati ang anak ni Kabit, anak nila ngayon, dalawa.
may anak pa si sir sa kabit.
Oo.
Dalawa na. O, di ba? I mean, Sir Edwin, magandang hapon po sa inyo.
Dinadala po.
Nandito po yung asawa ninyo, si Ma'am Rosemary. Alam mo ba bakit siya lumapit dito?
Opo. Opo.
So, sa pagkaalam mo, ano po yung pinuntaya dito at saka inireklamo?
Ayun yung dati pa na, yan kasi nag-usap kami matagal na. Pero nung bumalik na naman siya, nung bumalik sa Saudi na naman, pagkatapos nung umuwi siya, magpo-for good sana. Pero yung titirahan niya sana, yung pupuntahan niya sana na magtatrabaho, ginawaan siya ng kasalanan. Pagkatapos nung tinawagan niya ako, sabi niya umuwi ako sa bahay.
So meaning, so bali sir, hindi mo talaga alam nga yung pinuntay talaga dito, sir, para sa nga ireklamo ka nga na dami mo to dinadala na babae sa inyong bahay, no?
Wala namang problema po.
Sa family home ninyo. May anak ka pa sa labas, dalawa na.
Opo.
So tapos sinasaktan mo siya, pag mahuli ka, sinasaktan niyo si Ma'am Rosemary.
Hindi po.
Siya.
Nung umpisa sa tatlong kabit mo, tuwing mahuhuli ko yung cellphone mo, yung ano, naalala mo yung samurai na tinotok mo dito?
Di ba? Samurai.
Huwag ka na magsinungaling kasi wala.
Di ba? Wait lang ha. Tapos na po kami mag-usap.
Mm.
Ilang taon na po yan.
Nag-usap kami na sa pulis, barangay, DSWD po. Tapos na po yan.
Ganito po, Sir Edwin, no? Kahit sinabi mong tapos na, pero the crime does not prescribe immediately, no? Depende po sa gravity. Kung may sinasabi ka pang may samurai sa liig ni ma'am, tapos hindi mo, baka mamaya attempted homicide yan. Matagal yung prescription yan. Kahit maglagpas pa tayo ng 5 years, pwede pa rin ka makasuhan yan. Tapos yung VAWC mong kaso kasi sinasaktan mo siya. VAWC yan. Yung marital infidelity mo, that's another VAWC. So pag ipatong-patong to, sir, isa ka pa namang government official, kung makonvict ka talaga ng korte, kung ituloy ni ma'am yung kaso laban sa'yo, no, VAWC, pati yung attempted na homicide kasi may pasamuray ka pa sa liig niya. Tapos yung concubinage pa kasi dumadala ka ng mistress sa inyo pa mismong bahay. May anak pa kayo, apat. Pangit sa image nila, ngayong tatay nagdadala ng kabit sa sariling bahay pa. Inanakan mo pa, di ba? So lahat na lang ng kasalanan nagawa mo na. So makukulong ka niyan.
Paulit-ulit po yan, sir, na dinadala yung kabit doon. Nung June lang ngayong June, nag-birthday party po yung kabit doon. Nakuha ko po yung may ebidensya dyan, may binyagan sila
Imagine mo, Sir Edwin, no? Wala, hindi ka man lang nahiya po sa anak mo, sa pamilya mo.
sa city ng babae. Pero yung katayan ng baboy doon sa bahay, dinala lang doon sa ano yung handaan nila.
So basically, yung parang seremonya.
Yung birthday party po, nandyan po sa ginpasa ko na ano picture, nandoon sa bahay. Habang yung mga anak namin hindi nakaranas ng ganun. Yung nanay ng babae pumunta din doon nung nag-birthday.
Diba? Sir Edwin, ano po ba masabi mo? Sir, alam mo sir, kasal kayo, di ba?
Opo.
O bakit mo ginawa nga mga bit pa? Hindi lang isa. Dami ka pang dinalang babae sa bahay ninyo.
Tapos na nga nag-usap sa barangay po, pinabarangay po ako, nag-usap.
Hindi. Ganito, Sir Edwin. Yung kailangan natin, sir, ngayon, alam mo kasal ka. Alam mo nga mali, di ba, mga bit?
Opo, ma'am.
Bakit ka nangabit? Alam mo naman na mali pala.
Wala, eh, andun na po talagang inaamin ko naman na
Siguro kung ginawa mo, siguro kung isa sa unang babae, nangabit ka, tapos nagkasala ka, tapos na-realize mo nga mali ka, maintindihan namin. Pero ito, 2, 3 times mo inulit.
Paulit-ulit po.
So meaning, alam mo nga mali, yet inulit mo. Meaning, intentional na talaga yung kamalian na ginawa mo. O bakit mo talaga tinutuloy-tuloy yan yung kamalian mo kung alam mo naman pala nga mali in the first place?
opo, eh, kasi andun na nga doon sa DSWD, sa police po, andun na po, may permahan na po.
Hindi, kaya nga sinasabi ko sa inyo, Sir Edwin, is una ka nga nahuli, pinatawad ka. So meaning, alam mo nga may mali ka. Yet, tinuloy-tuloy mo, nagpangalawang kabit ka, nangatlong kabit ka pa. Di ba hindi na sana umabot yan sa punto nga magpa-DSWD and everything kung alam mo naman pala na mali yung ginawa mo, yet tinutuloy-tuloy mo. Ang masaklap pa, every time mahuli ka, sinasakta mo si Ma'am Rosemary. So alam mo ba, Sir Edwin, na maapektuhan din yung trabaho mo pag nakasuhan ka nitong VAWC, concubinage?
Sobrang yabang yan, sir. Sobrang talaga.
Di ba? Tapos may kaso ka pa dyan sa admin charges yan, no? Grave misconduct yan pag makasuhan ka ng concubinage yan. Matanggal ka talaga sa trabaho mo dyan bilang isang Ang traffic aid ba or isang employee ng LGU nyo dyan? Hindi mo ba inisipin, Sir Edwin, nung gumawa ka ng kasalanan?
Eh, oh, nagtatrabaho ako. Para sa amin naman, nung nag-abroad, ganito yung usapan namin, mag-a-abroad ako para sa...
Oh, medyo nautal-utal ka na. Relax lang po, Sir Edwin. Alam naman namin na may ano. Sige, relax lang, swabe lang. Sige, explain mo, ano.
Hindi, ito lang yung masabi ko. Kasi nung nag-abroad, andun na, nag-usap na kami doon sa DSWD kasi hindi nyo na maayos to, sabi niyo yung DSWD at saka police. Eh, wala na. Eh, kasi ano na, andun na po. Pagkatapos sabi niya, mag-a-abroad ako, babantayan mo yung mga bata. Wala namang problema sa akin yung mga bata. Binantayan ko, 12 years, 14 years yata, na ako yung nagbabantay. Ako yung nag-aalaga sa kanila.
Dapat lang, sir, babantayan mo talaga sa mga bata kasi anak ninyo yan eh.
But maliit pa.
Obligasyon mo yan.
Obligasyon mo yan.
Opo, sir, eh, attorney.
Oh, ba't ka manggagaslight? Bawal gaslighting dito. Ano?
Yun na nga eh. Yung nagawa ko noon, kasi pinanindigan ko talaga, nahuli na ako. Kasi siyempre, ano ba yung, aaminin ko talaga, inaamin ko na noon, pagkatapos doon sa police, siyempre, sinabi nila, ano ba to, maayos niyo ba? Wala na sir, kasi andun na, nahuli na ako, andun na nga eh. Pagkatapos, andun na, may permahan kami, may permahan kami sa kapitan, sa DSWD, sa police,
Anong perma ninyo? Ano, sir, yung lagay sa kasunduan ninyo?
na wala na kami. Siya pa ang nagsasabi, ma'am.
Ano, wala na kayo?
Sabi niya pa, siya pa ang nagsabi na ayaw na sa akin. Wala na, doon sa
Okay.
Oo.
DSWD, ma'am.
Ganito po, Sir Edwin, no, klaruhin ko sa'yo, no, under sa batas natin. Kahit sabihin niyo, sir, nga hindi na kayo in love sa isa't isa, pero hindi ka pa rin pwede, sir, mangaliwa, sir. Why? On paper, you are still married. So, pag ginawa mo, sir, nga maghanap ng kabit, automatic, sir, may kaso kang concubinage, especially na nagdala ka ng mistress mo sa
Opo, opo.
Sa bahay.
conjugal dwelling sa bahay ninyo, sir.
Hmm.
Ngayon, sir, kung pinatawad ka ni ma'am na that time, dapat hindi mo na inulit yung kasalanan mo.
Paulit-ulit.
Pero sa'yo, sir, paulit-ulit mo ginawa, inanakan mo pa yung kabit mo. Masaklap yon.
'Di ba sobrang siga ka mula noon 'di ka naghingi ng sorry, 'di ba?
Hindi, wait lang, di ba nagsasalita ba muna ako? Saglit lang, kasi pinapakinggan ko pa yung sinasabi ni attorney.
Sige, salita ka.
Nakasalalay talaga sa kanya, sir, kung itutuloy yung kaso laban sa'yo. Tatlo yan, sir. VAWC, concubinage, pati admin charges, sir. Tanda mo yan, sir. Pag tinuloy to, sir, patanggal ka sa trabaho mo.
Oo.
Iyak ka talaga, sir.
Pati si kabit, sir.
Baka, sir, ilang taon ka na ngayon, sir? 48? Baka nga, sir, maging senior citizen ka, sir, sa rehas.
Opo.
Di ba?
Pati si kabit, sir.
Eh, wala naman akong magagawa kung iyan ang gusto niya. Sinong ang isipin?
May magawa ka actually, sir. Kasi, sir, si ma'am lumapit dito. Actually nga, una-una, mukhang ayaw pa, sir, kasuhan kay hiningi, sir, maghingi ka pasensya. Kasi nga gusto niya, sir, December, buo yung pamilya para magsama-sama.
Opo, ma'am.
Pero mukhang siga-siga ka pa. So,
Ay, hindi ako sinasabi ko lang na ganito yung sinabi, sorry, nanyaman tinaramid ko rin ka.
okay.
Talaga, di ba, nagawid, umuwi ka naman, wala naman problema sa atin. Di ba, nung bumalik ka, wala naman problema sa atin, di ba?
Hmm.
Kaya nga, eto, alam ko kasalanan ko. Humihingi ako sa iyo ng patawad, kung mapatawad mo pa ako.
Gusto ko muna ng agreement, sir, na umalis muna siya habang bakasyon ako tapos next na Aalis po uli ako.
Anong san?
Wala nang kabit na pumunta sa bahay. Yung mga anak ko kasi nag-aano eh. Naawa ko sa mga bata eh.
Sige. So, baling gusto mo, ma'am, nga itong December, uwi kasi yung bahay, alis muna si Sir Edwin.
Oo.
Lumayo sa pamilya niyo.
Opo.
Okay, tapos, pag wala na kayo doon, pagbabalik na kayo off the sa January, pwede siya bumalik sa bahay ninyo, pero wala na yung kabit. Dapat wala siyang dadaling kabit.
Opo. Kasi hindi naman pwede na ano, hindi pa man kasi ako mag-file ng case eh. Tapos kung babalik yung babae after mag-for good na po ako, kasi medyo may edad na po ako, hindi ako pwede mag-apply sa iba eh.
Ah. Ah.
So nga, pag mag-for good na po ako, sir, pag ibalik niya pa rin yung babae doon, kasi matapang yung babae, nilalait ako na mukhang matanda na daw ako, yung mukha ko daw, parang kinaraykay ng manok.
Nga babalik sa Pilipinas. Okay. Okay.
Tapos ang tanda-tanda ko daw, kahit apat na daw yung mata ko o ano dyan, daming panglait.
So, bali, ma'am, ngayon, ma'am, wala kang balak nga kasuhan siya. Si Sir.
Kasi babalik pa ako, sir eh. Back and forth yung ticket ko. Eh, ibalik niya pa yung kabit doon sa bahay, sir. After for good ko, lalapit ulit po ako dito sa inyo at hihingi na kasuhan ko na po.
Magkakaso ka na po. Kasuhan mo na. Okay.
At isa pa po yung sustento, kailangan na hati kami sa gastusin sa mga bata.
Yes.
Kasi yung dalawang high school, tapos isang college naghinto na po. Kasi pag ako lang ang hinihingian nila, hindi kaya, sir. Kasi bumibili pa rin po ako ng pagkain doon eh.
Sige po.
Magpapadala po siya. Grocery lang po. Ako yung ulam hapon-hapon, bigas, ako lahat-lahat.
Ah.
Huwag niyang sabihin na wala akong naitutulong.
Sir, actually, sir, malamang, sir, no, obligasyon ninyo bilang magulang yan, sir, sa anak ninyo.
Yan. Opo.
Ganito po, Sir Edwin, masabi namin, ha?
Hindi.
Ang itong December, sir, nakabakasyon lang ngayon si Ma'am Rosemary. Babalik siya sa inyong bahay dyan, tanggalin mo yung kabit mo dyan. Huwag na huwag mo nang pababalikin. Sa January, okay, magpapasko, gusto ni Ma'am Rosemary, walang gulo.
Wala naman po. Wala na po. Kasi sa ito lang, attorney.
So, tanggalin mo yung kabit mo, tapos you live peacefully po kay Ma'am Rosemary at saka sa anak niyo para nasa, for the sake na ng anak ninyo, no?
Opo.
You will have a happy Christmas. Ngayon, di siya magpa-file ng kaso. Pero pag bumalik na siya dito for good, at saka ikaw, hindi ka pa nagbagong buhay, talagang kakasuhan ka na talaga. Yan talaga yung sinabi ni Ma'am Rosemary dito. Ngayon lang, kasi babakasyon siya, ayaw niya ng gulo itong Disyembre, kaya ayaw niya magkaso. Kaya for your good, Sir Edwin, kung ako sa'yo, hiwalayan mo na yung kabit mo, layuan mo na, bumalik ka sa pamilya mo, magpakabait ka na, no? Kasi binibigyan ka ng tsansa nga ni Ma'am Rosemary.
Pero sir, ayaw ko na
Ano po?
Ayun na nga, ma'am.
makipagsama sa...
Kung ayaw mo makisama, ma'am, pwede naman mag-file po ng legal separation. Actually, ma'am, no, masabi ko lang, ma-advise ko, kung later on mo itutuloy mo yung kaso, no, may concubine vowsy, tapos mapanalo mo to, ma'am, pag nag-legal separation ka, nag-file ng case, ma'am, wala to siya may makukuhang share, ma'am, si Sir Edwin po sa conjugal property kasi siya po yung guilty na spouse. Lahat po mapunta sa inyo. So, yung bahay, ma'am, sa inyo mapupunta ng anak mo. Ganun po.
Yes po.
So, may...
Kahit hindi na ako titira doon kung yan ang ano, para lang sa mga bata yung bahay. Kahit magpatayo na lang ako ng kubo soon.
Sige po.
Sige, ma'am, ang inyong agreement, ma'am, we will reduce that into writing.
Tanggap ko na po.
Kausapin po natin, ma'am, mamaya yung chairwoman ng Barangay Labot Norte, Santa Ilocos Sur. Doon po kayo nakatira, ma'am, sa barangay na to.
Yes po.
O, para po yung kasunduan ninyo, we can reduce that into writing. And then, pag-isipan mo, ma'am, kasi kung hindi talaga to magbagong buhay si Sir Edwin, I suggest, ma'am, ituloy mo yung kaso para...
Yes po, after 3 years po, pag may malaman ako na dinadala siya, eh ano, babalik po ako dito. Kahit luluhod pa po ako dito para lang matapos. Kasi grabe yung stress na binigay niya sa akin eh.
Dapat paalisin na yung babae.
Sir Edwin, no, tanggalin mo talaga yung kabit mo dyan. Huwag mong idalhin sa inyong bahay kasi mahiya ka naman sa inyong mga anak, no? Nga dyan din nakatira sa inyong bahay tapos yung dala mo pakabit mo. So if I were you, tanggalin mo na, sir.
Wala naman doon.
Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Rochelle Molina.
Ano po?
Yes po. Ma'am Rochelle, ang andito po ngayon si Mami ninyo. Dito po ngayon sa tanggapan ni Sen Raffy Tulfo sa Wanted sa Radyo. And ma'am, tanungin lang po namin, si daddy niyo po ba nagdadala po ba ng kabit niya sa inyong bahay dyan?
Tuwing pa lang po, Sabado at Linggo po.
Tama po ba nga si daddy ninyo nagdadala po ng kanyang babae dun sa inyong bahay?
Opo.
Opo, okay. At least confirm. Ayan po, narinig natin Ma'am Shari and ayan, narinig natin lahat ha, nga nag-confirm yung anak. Ma'am, punta tayo sa barangay doon mamaya, ma'am, may kasunduan kayo. Pero ma'am, masabi namin, pag hindi talaga nasunod ni Sir Edwin yung mga kasunduan ninyo, we suggest, ma'am, you file a case, ma'am, against him.
Yes po.
Kasi yun lang, kung hindi siya magbago ngayon, ma'am, baka yung dahil sa batas, ma'am, magbabago siya. Doon siya sa Reyes, ma'am, magbago. No? Kasi yung mga ganito klaseng lalaki, ma'am, no, we don't tolerate their behavior.
Sobra nga.
Kap, ang pupunta po dyan si Ma'am Rosemary, kasama po yung team ni Senator Raffy Tulfo and Wanted sa Radyo, ng mga reporter, para po, ma'am, ipaharap, ma'am, si Sir Edwin Molina and si Ma'am Rose Molina. May mga kasunduan sila, ma'am, and kayo po, ma'am, yung maging witness, ma'am, sa barangay. Okay po, sige po, ma'am, we will coordinate with you para po ma-schedule po, para po ma-reduce into writing kasunduan. Maraming salamat sa inyo, Kap.
Yes po, maraming salamat din.
Okay. Ma'am, ang hingi po sana kami, ma'am, ng tulong sa PNP po nga mailayo na po yung kabit, ma'am, sa bahay mismo ni na Ma'am Rose at saka ni Sir Edwin. Kasi yung mga anak, ma'am, medyo nasi-stress na eh, nga dala po ng tatay yung kabit doon sa kanilang bahay mismo. Ano bang pwede natin magawa dyan, ma'am, para po mailayo talaga yung kabit dyan at saka wag na bumalik dyan?
Yes, sir. Tutulungan po natin siya na mag-apply po ng Barangay Protection Order po sa barangay, sir.
Okay, oh, para po mailayo na yung kabit.
Para po hindi po makala... Yes, sir. Yes, sir.
Ito po, na-mention din po ito ni Idol Raffy na kahit alam niyo po na kayo po ay sinasaktan na, no, na niloloko na, patuloy niyo pa rin po silang pinapatawad. Opo. And lagi kayong umaasa na magbabago sila, magbabago sila. Kumbaga, ayun na yung pattern, ma'am.
Mama.
Anak, laban lang nak ah. Para sa inyo to nak. Masakit pero kailangan. Laban lang. Hindi man matuloy ngayon nak. Next, kailangan nyo pa mag-aral eh.
Kaya next na lang na ano, na gawin ko yung lahat-lahat.
Kung hindi talaga magbabago si Edwin, ma'am, kakasuhan mo. And regarding po sa support po na ano, kahit ma'am nasa kulungan siya, magbibigay pa rin naman ng suporta kasi lahat ng kung ano mga ari-arian niya dyan, ma'am, may pwede naman na mabebenta yan eh. Actually, ma'am, kung magkaso ka, ma'am, wala ka masyado kaso si ma'am kasi pag ilakan natin sa PNP, pa-file po yung blatter report na VAWC, concubinage, pati na iakyat lang sa fiscal, ma'am, gobyerno po yung maglalakad eh, ang prosecutor para po makasuhan si Edwin. And of course, may admin charges din. So, required pa siya magbigay ng petition for support. Sure ako may kapamilya pa to si Edwin. So, pag-isipan niyo, ma'am, kasi madami naman sigurado may kapamilya ka naman siguro nga pwede mo bigyan ng SPA para po mag-represent sa inyo sa korte if ever.
At saka ma'am, ang hirap nung co-parenting setup dahil kasal din po kayo, ma'am, no? Opo.
Oh.
And ang masaklap niyan, ma'am, eh, nakakatanggap pa po kayo ng mga gantong panlalait at kung ano-ano dun sa babae. Kung ayaw niyo pong mag-file ng case, nirerespeto po namin yan, ma'am. Pero gayon pa man, ma'am, kung kayo po ay desidido na, gaya po ng pinayo ni attorney, malinaw naman po sa inyo yan, ma'am, tutulong
Yeah.
Yes po.
po kami.
Yes.
Opo.
Tulungan namin, ma'am, kung magsampa kayo ng kaso.
Pero, opo, pero kung gusto niyo rin po, sasamahan din po namin kayo, ma'am, sa Ilocos, no, para makapaghain na rin po kayo ng kaso.
Opo.
Yan ay po ay kung gusto niyo, ma'am. Opo.
Yeah.
Willing naman po kaming tumulong sa inyo, ma'am. Kausapin namin kayo sa kabilang studio, ma'am, at magandang hapon.